twelve thousand one hundred pesos na sisiw ang dumating ngayong araw. Ha? Ang mahal naman. Kasi naman, one hundred ten heads yan. Well, one hundred eleven dapat. Kaso may naipit na isa.
Oo nga no. Oo nga. Ah, pumasok siya doon.
Ay, naku, kawawa naman.
Kawawa naman. Pero focus tayo sa malalakas na mga sisiw. Batch twenty-seven na sila mga off-duty nang ginogrow ng mga manok. Malayo na talaga tayo.
So may parating tayong sisiw, yung ating batch twenty-seven. Masama pa rin ang panahon. Pero maraming kailangan i-repair dito. Bukas pa naman, kaya may oras pa kaming ayusin itong brooder. Yan o, mukha na siyang binagyo pero hindi naman bumagyo dito. Maulan kasi kaya kailangan paghandaan. Ensure natin na top performance yung ating brooder kasi ayaw natin lamigin yung sisiw, mamatay sila at kung ano-ano man. Kaya sina Japol at Jayman ang bahala mag-set up dito, mag-repair ng wirings natin kasi merong uh, nagsushort. Yan. And uh, set up. Ano? Kayo bahala?
Oh! Ang bahala dyan. Ako'y electrician eh.
Sa mga ganito, mapapagkatiwalaan ko ang mga kasamahan ko dito. Makutingting at mabusisi sila sa mga ganito.
Itong isa may problema. Nakindat-kindat. Pero siya naka-off. Pag siya nakindat-kindat ng ganyan, meron siyang ground, grounded. Ah, oh, di ba? Okay naman.
At nung chinek,
Oh, walang Diyo. Oh guys, napakadami lang gam.
naku po, puro langgam ang mga switch at mga plug. Kaya naman pala nagsushort circuit at napupundi ang mga ilaw namin dahil dito. Kinutingting din ang mga dugtungan, ang mga connection at bukilya.
So, yan, madami lang gam. Hiniram ko muna yung sipilyo ni Cop Duty. Ni, tinan mo naman, puro lupa na. Paano yun sa sipilyo?
Iwas sunog na rin yan kapag na-check na maayos.
Mga
Hindi naman kami expert sa ganito pero nakakaunawa kaya kayang-kaya.
so,
Naging vlogger at naging electrician at the same time si Jampol ah. Good job. Pag-setup naman ng brooder. Para saan ba brooder? Ang mga sisiw ay hindi kayang i-regulate ang kanilang body temperature, kagaya ng mga malalaki ng manok. Kaya kung may inahin ang mga sisiw, nasa ilalim lang sila madalas. Pero kapag ganito nawala, brooder ang kailangan nila para protektahan sila from elements mula sa lamig, too much heat, wind draft, at syempre predators. Kaya importante rin na malinis ito at disinfected para hindi kung ano-anong virus at bacteria ang dumadapo sa ating mga manok. Kumbaga, itong brooder na talaga ang kanilang tender loving care.
Two days later.
So maganda na ang panahon, buti na lang. At yung ating sisiw ay hindi inabot ng masamang panahon. Transfer, sakto. Yan.
Hindi mo kaya na, sir, inabot ng ulan?
Huminto pa po ako sir sa ano, sa Lemery. Ah, sa Lemery, sa Lipa. Umuulan, umuulan. Eh, inayos ko yung tali, yung pagkakabalot.
Plastic.
Baka, hindi naman sir.
Malakas?
Eh, baka iniisip ko yung baka sa pagdaan ay ano, lumakas papuntang Garcia.
Hmm.
Mukhang buti na wala pong pagdating ng Garcia.
Suki ko si sir sa pag-deliver ng mga sisiw na ito. Alam na alam na niya ang papunta dito sa farm. one thousand five hundred pesos ang fee, pero sulit na sulit ito. Less gastos ko sa gas at tipid na tipid sa oras.
Daan sa kanila umuulan.
Malaking bagay na may ganitong services.
Hindi ko, nakakadaan naman sir sa akin. Eh, may, ngayon hindi, hindi madaanan ngayon. Gawa ng umuulan po ng banda rin. Yung sa may lampas namin.
Tingnan natin yung mga sisiw.
Natatalo na.
Hindi pa yan natalo, <laughs> sir.
Ano, may nakaindikit naman po ako.
Ang dami naman tayong sisiw.
Walang pilay, walang pilay. May nadal... Naku, ano nga. May patay na isa.
Saan? Lalaki yan.
Naku, naipit ang ano.
Baba.
Naipit.
Hmm. Ah, oo nga, no. Oo nga. Ah, pumasok siya doon.
Ay, naku, kawawa naman.
Sa pagbabagsak pa lang yan, hindi na napansin. So, ano man.
Naipit ang ulo.
Malambot pa eh.
Mm, matigas na rin.
Ano to?
Siguro kayo na mabuo eh.
Down D eight five three ah. D eight five three.
May isang patay. Naipit ang ulo. Ito lang ano, wala na.
Ang pag-check ng sisiw ay mahalaga para naman ma-ensure ang kalidad ng mga sisiw natin na masisigla sila at walang matamlay or pilay. Hindi lang talaga maiwasan minsan ang aksidente at, at yun nga, isang sisiw ang nawala.
Yung isa na mortality, naipit yung ulo. Na ano.
Uy, kayo dyan.
Okay, okay naman sir lahat.
Okay na.
So dito meron tayong uh, fifty-six na D eight five three. Ito yung paborito ng mga tao na Rhode Island Red. forty-five na D one oh nine, yung dominant block natin. Tapos ten na D nine five nine. <clears throat> Tapos meron tayong free na twenty males. one hundred eleven sana siya na females. Kaso naman tayong isa. So one hundred ten na females na lang ito. And twenty na male. Free. Lagi akong binibigyan ni sir ng free. Thank you sir sa free lagi.
So ano pang kailangan natin gawin? Check ang brooder, i-set up, buhayin, and then bakunahan sila ng B one B one plus I V. Okay, so meron tayong latag. Meron tayong ilaw, twenty-five watts incandescent. Ay, yung ating heater, yan ay fifty watts heating element. Tapos may Manila paper tayo. Ang ideal na temperature sa first three days ng ating mga alaga ay thirty-three to thirty-four degrees Celsius. Yun yung pinaka-ideal niyan. So, kailangan lang natin takpan kasi nga net itong ibabaw natin. Takpan natin at lagyan natin ng karton to insulate. Okay, so ang bakuna natin ay B one B one plus I V N C D B one B one plus I V. So binibigay ito sa mga day old na manok. Mekos-mekos. So yung ating batch twenty-seven, ito ay day one nila. Ang date ngayon ay seven twenty-six twenty-five, day one, B one, B one plus I V. Okay. So D nine five nine muna tayo. Ito yung mga babae na D nine five nine. So mabibigat to. forty-one. Tapos ito. Takpan lang natin sa ilong at sa mata.
Ang bakuna ang pumoprotekta sa ating mga alaga mula sa mga virus na nagkokos ng sakit and worse mortality. Kaya day one pa lang, may bakuna na. May mga maling paniniwala pa rin na kapag ang isang manukan ay nagbakuna, mamamatay di umano ang mga manok ng kapitbahay. Marami pa rin nagtatanong sa akin yan. Hindi po ang bakuna ang cause ng pagkamatay ng manok ng kapitbahay, kundi ang mga virus at sakit na dulot nito. Nakaligtas lang ang mga manok na may bakuna dahil nga vaccinated sila. Ang virus kasi ay hindi nawawala sa isang lugar na napag-alagaan na ng manok at nadala ng hangin o iba pang hayop. Ang tanong na lang ay paano mo poprotektahan ang iyong mga alaga.
So sakto na one hundred thirty heads itong ating mga, uh, sisiw. May free na twenty na meal. So maliliit pa naman sila, sa dalawang pitak lang natin sila ilalagay. Tig, uh, seventy-five. Mali. Tig sixty-five. six, ten. Lima-lima ang dakot yung mga.
Bibilangin ko pa rin yung akin.
Sige, dapat sixty-five. Tama? Oh, sixty-five. Ilan ba?
Ito nga pala yung mga
Kaya nga. So dito, kailangan natin for the first two hours na nandito sila sa brooder. So tubig lang na may electrolytes at multivitamins uh, para makarecover sila sa stress ng biyahe, ng bakuna, at magka-relax sila dito sa brooder muna. Yan, yan yung kailangan nila. And then mamaya after two hours saka sila patutukain ng ating booster feeds. Ay, so ang ating painom sa kanila, ito lang ating electrolytes. Kailangan kasi sila ay makarecover. Ooh, stress. Hmm. Inom kayo, inom. O, diba? Ah, nasa kabila isa. Hmm, inom. Oh. Di ba pula yung mahina kanina?
Itim. Alam mo po na.
Cute mo pa. Cute nila. Ang nainom. Hmm. So after two hours, saka sila kakain.
Two hours later.
So after two hours, actually the, more than two hours, patukain natin sila. Wala na yung mahina dito. Lumakas na yung mahina sa pitak na to. Natin yung tubig, yung sahig, yung kanilang latag.
Ang first week ng mga sisiw ay ang magde-determine kung gaano sila magiging healthy sa paglaki at sa pagli ng itlog. Kaya hindi dapat binabaliwala ito. Close monitoring, tamang alaga at bantay ang kailangan. Hindi pwedeng basta-basta dahil tayo rin ang mahirapan kapag pinabayaan sila. Anyway, katulad ng palagi ko sinasabi, dahil kinuha namin sila, responsibilidad na namin sila.
Wala yan para...
Kaya yun ang gagawin namin.
Ay, sana maging maayos sila. Wala maging mortality tayo hanggang sila ay maging ano natin, maging layers. Actually ito, maging layers natin itong mga sisiw na to. So papalitan na natin yung layers one, layers two natin. So tama-tama ito dito sa ating target na production. Sana maging okay sila hanggang maging layer sila. So yun lang, para sa ating batch twenty-seven. Peace.